Sa mga huling araw, ang Diyos ay magpapakita sa mundo, magbibigay ng kanyang mga katuruan, magtatatag ng Zion, at tatawag sa lahat ng tao na pumunta sa Zion ng walang tigil. May tiyak na dahilan at layunin kung bakit niya gagawin ito. Sa anong dahilan at layunin muling tinayo ang Zion? Sa Psalm chapter 133 verse 1, nasusulat, Narito, napakabuti at napakaligaya kapag ang magkakapatid ay sama-samang namumuhay na nagkakaisa. Ito'y gaya ng mahalagang langis sa ulo, na tumutulo sa balbas, sa balbas ni Aaron, tumutulo sa laylayan ng kanyang dami. Ito'y gaya ng hamog sa Herman, na pumapatak sa mga bundok ng Zion. Sapagkat doon, ibig sabihin, sa Zion, iniutos ng Panginoon ang pagpapala, ang ano? Buhay magpakailanman. Kailan matutupad ang propesya sa Psalm chapter 133? may mga kondisyon para matanggap ang pagpapala na buhay na walang hanggan. Dapat na may Diyos, kapatawaran ng mga kasalanan, at muling pagkatatag ng mga kapistahan. Sa gayon lang may pagkaloob buhay na walang hanggan sa ganitong lugar. Hindi ba? Kung gayon, saan mapupunta ang mga pinagkalooban ng buhay na walang hanggan? Hindi ba't sa walang hanggang kaharian ng langit na ipinangako ng Diyos? Ngayon, sumusunod tayo sa mga yapak ng mga propesya na ito. Hinanda na ng Diyos para sa atin ang hagdan ng kaligtasan, at ngayon, unti-unti na tayong umaakyat sa hagdang tungo sa kaharian ng langit, alinsunod sa mga propesya. Kung hindi dumating ang Diyos sa lupang ito, hindi sana naitayo ang Zion. Kung hindi muling naitayo ang Zion, hindi natin masasaayos ng tama ang direksyon ng ating kaligtasan. Wala tayong anumang malalaman kung anong layunin ang dapat nating itakda, kung saan nananahan ang Diyos, at kung saan at kailan darating ang Diyos sa lupang ito sa ikalawang pagkakataon sa laman. Nang hindi nalalaman ang mga ganitong bagay, tayo ay maliligaw, gumagalagala ng walang pakay. Gayunman, alinsunod sa Biblia, tinatag ng Diyos ang Zion. Kung gayon, ano ang tinuturo sa atin ng Biblia at ng mga propeta? Pag tinuro sa atin ng Diyos ang kanyang mga daan sa mga huling araw, dapat nating tanggapin at isagawa ang mga ito. Sa gayon, ang mga pagpapala na kapatawaran ng kasalanan at buhay na walang hanggan ay ipagkakaluob sa atin. Dadalhin din tayo ng Diyos sa luwalhati sa kaharian ng langit, kung saan tayo maghahari magpakailanman, gaya ng nakarecord sa Revelation chapter 22. Ito ang mga patutuo ng mga propeta sa 66 na aklat ng Biblia. Pag iniisip natin ang biyaya na ipinagkaloob ng Diyos sa atin, dapat nating itanong sa sarili, hindi ba't ang landas na ito ng pananampalataya na ating tinatahak ngayon, ay dapat nating isa pamuhay ng may pasasalamat. Kung hindi siya dumating, tayo ay magiging walang kabuluhan. Ang Diyos ang siyang nagbukas ng ating mga tainga para makarinig, at ng ating mga mata para makakita. Hindi ba't ang Diyos ang siyang nagaluob sa atin ng puso para makaunawa? Muli, nagbibigay ako ng walang hanggang luwalhati at pasasalamat sa Diyos Elohim sa paggabay at pagtawag sa atin sa Zion na muling naitayo.